Hindi ko maintindihan kung bakit yung isang kriminal, ha, seventy-six ten ang uh, kinakaharap nitong kaso nitong uh, N P A na Castro na ito dahil sa mga pangingidnap ng mga bata na yan, kung bakit buhay pa ito. Ganon din, kayong mga kapulisan, alam nyo sa sarili ninyo na itong mga grupo ni France Castro na ito maraming na pinapatay or napatay or pinatay ng mga pulisman, mga sundalo. Talagang mga inutil din kayo, ano? Bakit binubuhay pa ninyo yan? Imagine ninyo, ah, hindi ko maintindihan, sa kabila ng uh, convicted itong hayop na ito, ay patuloy pa rin ito na nangungulimbat. Hindi lamang diyan, sa Kongreso nangungulimbat diyan, maging sa lahat ng mga teacher. See? <clears throat> Ano ba ang basihan ko rito? one hundred seventy-five million ang hinuhot-hot nito sa mga sa mga teacher. Para walang maraming usapan, iparinig ko na lang po ito at ito ay ka-kortise dito kay uh, Showbiz uh, o kung sino itong uh, kano ito. Anyway,
Act seventy-six. Sa kasalukuyang political persecution na nangyayari sa Kongreso laban kay V P Sara Duterte, may isang figure na kulang sa legal at moral standing para maging bahagi ng presidency. Ang makakaliwang si France Castro, na hinatulan noong ikalima ng Hulyo, ngayong taon ng Tagum City Regional Trial Court Branch two dahil sa paglabag sa Republic Act seventy-six ten o ang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Si Castro at ang iba pang mga respondent sa kaso, kabilang ang makakaliwang ex-congressman na si Satur Ocampo, ay hinatulan ng pang-aabuso sa bata dahil sa ilegal na paghawak sa fourteen na estudyante ng Salugpungan Tatano Igtalugon Community Learning Center Incorporated. Isang paaralang nagtuturo ng ideolohiyang komunista at armadong pakikibaka sa Purok six, Sitio Cambudlot, Barangay San Miguel, Compostela, Davao de Oro, noong Nobyembre twenty eighteen. Nakapagtataka, si Castro ay patuloy na nakaupo sa Kongreso at nagkaroon ng lakas ng loob na i-cite in contempt ang mga matitinong tao sa bansa, tulad ni Attorney Lopez, ang Chief of Staff ng O V P na ngayon ay sa awa ng Diyos ay pinalaya na.
Pero sa ngayon mukhang makikipagbanggaan na rin si France Castro sa amo niyang si Marcos dahil sa hindi pagkakasundo sa usapin ng impeachment complaint laban kay V P Sara. Sa ngayon, mariing pinuna ni France Castro ang pagtatangka ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na impluwensyahan ang mga mambabatas laban sa pagsasampa ng mga impeachment complaints laban kay Vice President Sara Duterte, na tinawag itong malinaw na paglabag sa paghihiwalay ng mga kapangyarihan sa pagitan ng co-equal na sangay ng pamahalaan. Whatever happened to the separation of powers, why is Malacanang interfering with legislative affairs? The House of Representatives is supposed to be a co-equal branch of government. President Marcos should not dictate to it, sabi ni Castro. Grabeng balita ni Castro samantalang siya ay garapal kung makialam sa resulta ng audit report ng C O A. Samantala, sa kabila ng pag-aasta ni France Castro na sobrang linis niya, eto ang hinaing ng mga teachers dahil ang mga sweldo nila ay kinakaltasan ni France Castro kung saan malaki-laki rin ang nakukuha niya dito bawat buwan. Ayon kasi sa pagsisiwalat ni Tio Moreno ay, Attention teachers! According to DepEd Philippines data released in twenty twenty-one, the Davao Region, Region six, has the following number of teachers: elementary teachers, dalawampu't anim na libo't sampu. Junior high school teachers, labing-apat na libo pitong daan at pitumpu't tatlo. Senior high school teachers, tatlong libo tatlong daan at animnapu't lima. Total, forty-four thousand one hundred forty-eight teachers. The A C T Teachers Party List, led by convicted criminal France Castro, deducts twenty pesos from each teacher's salary every month. This means they collect walong daan at walumpu't dalawang libo siyam na raan at animnapung pesos per month in Davao Region alone. Nationwide, the Philippines has elementary teachers, limandaan at labing-apat na libo't siyamnapu't siyam. Junior high school teachers, dalawandaan at walumpu't walong libo anim na raan at walumpu't pito.
Tingnan niyo.
Senior high school teachers, pitumpu't apat na libo't limampu't anim. Total, eight hundred seventy-six thousand eight hundred forty-two teachers. If twenty pesos is deducted from each teacher across all regions, A C T Party List collects labing pitong milyon limandaan at tatlumpu't anim na libo walong daan at apatnapung pesos per month. Multiply that by twelve, and they are taking dalawandaan at sampung milyon apat na raan at apatnapu't dalawang libo't walumpung pesos annually from teachers. Yan po ang kinukuha nila sa inyo. Gumising na kayo mga teachers. V P Inday Sara Duterte wants that removed when she was the DepEd secretary. However, it's the task of the H O R to have it removed. Kaya wala ring nagawa si V P Sara. Now, alam na ninyo bakit ganyan ang galit nila kay V P Sara.
P S. This post is simply an analysis of the number of teachers and the estimated amount of money the A C T Teachers Party List collects from them. I understand that teachers must first sign up for union membership before deductions are made from their salaries. However, the A C T Party List should be transparent about how many teachers are actually members of their organization. You know what, people, this is exactly why the confidential fund was asked. V P was trying to investigate all of them independently. Kaya galit na galit si France Castro sa confidential fund kasi na-i-expose sila. Kaya naman dapat itong singilin si France Castro dahil saan niya ba dinadala ang pera ng mga teachers, pampasahod ba sa mga katropa niyang namumundok? Samantala, ang isyong ito ay binigyan naman ng comment, reaction ng well-known influencers na si Paps Gray.
Ayan po, at uh, doon po sa mga teacher. Ah, kayong mga teacher, huwag kayong magpakatanga rito. Imaginein mo, kinakaltasan kayo ng pira para mapupunta lang dyan sa animal na Castro na ito. one point seven million a month ang uh, napupunta sa kanya. Dahil lang dyan sa pagkakaltas din sa inyong mga pinagpaguran ninyo, ang nakikinabang dito sa putang inang ito ay yung N P A na yan, yung kidnapper na yan, at yung kung ay naku putang inang yan. Yun po, ma matuto na kayo, magising na kayo mga teacher at huwag kayong nagpapakaltas ng inyong sweldo para lang mapunta dyan kay France Castro na yan at yan ay gagamitin na para mangidnap naman ng kabataan. Kaya nga na-convict yan eh. Convicted na po, sigurado, sigurado na po yan at nandyan po yan. Sa record po yan na talagang uh, kidnapper yan. Kasama yan si Satur Ocampo na mamamatay na rin yata yan. Ah, ilang ko na lang, ilang, uh, ilang tulog na lang mamamatay na rin yan. Itong France Castro na ito, medyo kan pa. Medyo matagal-tagal pang tulog niya bago mamatay yan. Tingnan nyo. Ewan ko kung bakit na na, yan ang problema sa inyo mga teacher. Binoboto ninyo yan. Na yan mismo, na hindi nyo alam na yan ang mismo nagpapahirap sa inyo. Matuto na kayo. Pumalag na kayo. Kagaya ng pagpalag ng Supreme Court dito kay Bongbong na ito. Ay, nako. Anyway, tuloy-tuloy na po yung mga nandiyan sa EDSA at uh, kung sino man po yung mali, uh, malalapit lang dyan ay uh, pumunta na rin kayo, makijoin na rin po kayo para sa ganun ay uh, mapadali na po yung ating uh, uh, hangarin na Mabago na ang uh, takbo ng ating gobyerno. Dahil dito nga po, at talagang uh, ano nga sabi ni Ka Tunying, garapalan na yung ginagawa nitong uh, ng kapagnanakaw dito sa Marcos government. Government. Yan. So, yan po. Ay nako, hindi lang pa po garapalan. Lalo na itong tambaloslos na ito, ah, na isiningit pala niya yung akap-akap na yan, na ultimong uh, uh, D S W, hindi alam yung akap-akap na yan, siningit lang pala yan. Para kung, kung hindi na nabusisi ng mga senador at nakalusot yan, seventeen billion po ang mapupunta na naman dito kay Tambaloslos. Kaya sinasabi ko rito na talagang wala na, wala nang kapag-pag-asa itong ating mga mahihirap na kababayan. Hanggat nandito itong mga putang inang mga politikong ito, ah, wala nang kapag-pag-asa kayong mga kababayan ko. Yan ang totoo. Kaya sikapin na natin. At uh, bagamat wala po ako dyan sa E D S A ngayon, at uh, malayo nga po ako, ay kagaya nito, ay uh, mayroon na namang uh, uh, nalalapit na bagyo. Papaano pa ba ako makakapunta dyan? Ah, nandito po ako sa Mindoro. Mabuti na lang at nauna na dyan yung mga tao ko bago pa lang magkaroon ng low, low pressure, uh, low pressure. At uh, nandiyan naman po yung mga tao ko. So anyway, at uh, talagang pa na. Nalilimutan ko palang i-discuss sa inyo yung pare na putang inang pare na yan na kwan, na yung uh, yung nag-addict ng fifteen years, fifteen years nag-addict yung putang inang pare na yan, ah, na siya ang uh, yung pasali-sali diyan sa Senado, sa sa ano yon, sa hearing diyan sa Senado at saka diyan sa Kongreso, yung putang inang pare na yan, nalimutan ko na, yung katabi ni Trillanes sa putang inang yan. Ah, isa pa yan, Trillanes na yan. Yung mga isinumite ni Trillanes, ah, na mga, kung natatandaan nyo nung hearing sa Kongreso, kung ano-ano mga papel na mga pinakita niya. Nagsalita na po ang A M L C na wala pong ganyang record sa A M L C. So tingnan niyo. Tingnan niyo ang kabuisitan nitong Trillanes na ito. Talagang buisit eh.
Sana nga lang, pinatay ka na dyan nung uh, hinabol ka ng saksak na hayop ka. Diyan sa Caloocan. Pero panampan niya ka, nako, marami nag-aabang sa iyo, maniwala ka sa akin. Yung kayabangan mo. Puro ka na lang yabang eh. Siya, mismong A M L C na mga kababayan ang nagsabi na there is no such record na kagaya noong ipinapakita ni Trillanes na bugok. Mabalik tayo nyo sa pare na putang inang pare na ito. Ah, nalimutan ko lang putang inang pangalan ng hayop na pare na yan eh. Na labing limang taon nag-addict. Bakit pare pa yan hanggang ngayon? Nabubusit na yan. Na-addict naman. Sa bagay, lahat naman na-addict na eh. Presidente nga ninyo eh. Saan ka ba susuling dito na walang addict? Lahat naman halos na addict na eh. Kaya maging pare. O ikaw naman dyan sa, uh, yung pare na Advincula ka naman dyan sa, ano to, sa EDSA Shrine na yan, iba-iba yung mga sinasabi mo, isa ka ring bangag na pare ka. Advincula. Buisit ka rin. Putang inyo mga pare kayo, putang ina nyo. Ha? Wala na kayong ginawa sa bayan na matino. Wala na kayong ginawa na para sa kababayan ninyo. Ang alam lang ninyo, mangulikta lang kayo ng abuloy ng mga putang ina ninyo, mga pare kayo. Yan ang alam ninyo. Yan ang totoo. Tapos, sisip-sip kayo ngayon ah, sa mga sa presidente, tapos para mabigyan kayo ng kwarta ng mga putang ina ninyo. Ano nangyari dati yung uh, kay Gloria Arroyo? Kung ano-ano mga sasakyan ang mga pinamimigay ni Arroyo sa inyo. Mga buwisit kayo. At ito pa. Sige, bukas ko na itatapik yung uh, ano to? Pa palalayasin na. Palalayasin na si Tambaluslos, si Martin Romualdez dyan sa pagiging speaker niya. Bukas po yan para kasi may para may ebidensya po tayo. Ipapakita ko rin po rito. Kasi kung magsasalita lang ako, sabihin niyo naman fake news ako. Palalayasin na po at ang mga ang kwan dyan, ang papalit, ito na naman si Gloria. Anyway, saka na po yan at uh, bukas ko na po itapik yan.